Ang ihi ko, kusa nang lumabas sa takot. Lumapit siya sa akin. Bawat hakbang niya, nararamdaman ko ang pagyanig ng lupa. Pag-angat ko ng tingin, nakita ko sa di kalayuan ang isang aninong nakatayo. Napakatangkad, halos kasing taas ng puno ng niyog. Payat, mahaba ang braso, at buong katawan ay parang balahibo. Magandang gabi sa inyo. Ako si Ping, 50 taong gulang na ngayon. Matagal kong itinago ang kwentong ito. Hindi ko alam kung tama bang isulat ko pa. Pero gabi-gabi, sa tuwing tahimik na ang paligid at naririnig ko ang paggaspas ng mga dahon ng niyog, bumabalik lahat. Baka sakaling gumaan ang loob ko kung maibahagi ko na ito. Ito ay nangyari halos 30 taon na ang nakakalipas sa baryo namin sa Iloilo. Lumaki akong anak ng magkukupras. Simula bata, sanay na akong sumama sa tatay ko sa niyogan. Umakyat, magbayo ng bao, mag-igib ng tuba. Malawak ang lupain namin noon. Puro niyog, parang walang katapusan. Ang bahay namin ay nasa dulo ng baryo, malayo sa mga kapitbahay. Kapag gabi na, tanging liwanag lang ng buwan ang gabay pauwi. Minsan nakakatakot, pero nasanay na rin ako. Ang sabi ng matatanda, may mga engkanto raw na nakatira sa mga lumang niyog. Pero hindi ko iyon pinapansin. Hindi ako naniniwala sa mga kwento noon.
Isang gabi, matapos kong ipunin ang mga bao at itabi ang mga tuba, umuwi ako mag-isa. Madilim noon, pero maliwanag ang buwan. Tahimik ang paligid. Wala kang maririnig kundi ang tunog ng mga yabag ko sa lupa at ang paggaspas ng hangin. Pero may napansin akong kakaiba. Tumigil ang hangin. Tumigil pati ang mga kuliglig. Tahimik. Sobrang tahimik. Pag-angat ko ng tingin, nakita ko sa di kalayuan ang isang aninong nakatayo. Napakatangkad, halos kasing taas ng puno ng niyog. Payat, mahaba ang braso, at buong katawan ay parang balahibo. Hindi ito gumagalaw, pero alam kong nakatingin ito sa akin. Parang natuyo ang lalamunan ko. Hindi ako makagalaw hanggang sa biglang dumilim ang paningin ko at nawalan ako ng malay. Pagmulat ko, maliwanag na. Akala ko na naginip lang ako, pero may kakaiba. Ang hangin, mas malamig. At sa paligid ko, puro dahon ng niyog. Pagtingin ko sa baba, muntik ako mapasigaw. Nasa taas ako ng puno ng niyog. Hindi ko alam kung paano ako nakarating doon. Ang mga kamay ko may gasgas. Ang ulo ko masakit. Tumawag ako ng tulong. Mabuti na lang may dumaan na matandang lalaki, si Tatay Uring. Tinulungan niya akong makababa. Nang marinig niya ang kwento ko, napailing siya at mahina niyang sinabi.
Mga mantiw yan, Ping. Hindi sila masama. Pero kapag naistorbo mo, nagpaparamdam. Minsan, nilalagay nila sa taas ng puno ang tao para takutin. Swerte ka at buhay ka pa.
Kinilabutan ako sa narinig ko. Mula noon, hindi na ako dumadaan sa niyogan kapag gabi. Lumipas ang mga taon. Halos nakalimutan ko na ang nangyari.
Patuloy ako sa trabaho at wala namang kakaibang sumunod. Minsan, naisip ko lang na baka pagod lang ako noon o baka guni-guni lang. Pero may mga gabi, lalo na kapag may buwan, naririnig ko pa rin minsan ang mahinang whistle mula sa niyogan. Parang may humihinga sa pagitan ng mga puno. Pinapabayaan ko lang hanggang isang gabi, bumalik siya. May pista sa kabilang baryo noon. Kasama ko ang matalik kong kaibigan, si Romeo. Medyo nakainom kami, pero maayos pa. Tawanan, kantahan, at kwentuhan.
Bye-bye.
Pag-uwi, sabi ni Romeo, "Daan tayo sa shortcut, mabilis yun." Ayoko sana, pero gusto ko na rin makatulog, kaya pumayag ako. Tahimik ang daan. Maliwanag ang buwan. Ang mga niyog ay parang mga higanteng nakamasid sa amin. Habang naglalakad, maingay pa kami. Hanggang biglang huminto si Romeo. "Iihi lang ako, Ping," sabi niya. Lumapit siya sa isang puno ng niyog. Tumalikod ako, naghihintay. Tahimik lang ang paligid hanggang marinig ko ang kakaibang tunog, parang pagkaluskos ng mga tuyong dahon. "Romeo?" tawag ko. Walang sumagot. Paglingon ko, may nakita akong mahaba at maitim na kamay na unti-unting bumabalot sa katawan niya mula sa likod ng puno. "Romeo!" sigaw ko. Sa liwanag ng buwan, nakita ko ito, ang nilalang. Sobrang tangkad, payat, mabalahibo.
Ang balat niya ay parang abo, ang buhok pulang-pula, at ang mga mata nagliliyab sa galit. Hinawakan niya si Romeo at inihampas sa lupa na parang laruan. Narinig ko ang pagputok ng buto. Ang sigaw ni Romeo na naputol sa isang iglap. Hindi ako makagalaw. Ang mga paa ko ay parang nakabaon sa lupa. Ang ihi ko kusa nang lumabas sa takot. Lumapit siya sa akin. Bawat hakbang niya, nararamdaman ko ang pagyanig ng lupa. Hanggang sa halos magkadikit na ang mga mukha namin. Naamoy ko ang mabahong hininga. Parang bulok na bao at dugo. Nagngalit siya ng ngipin at sumigaw ng malakas. Parang hangin na may halong galit. Doon ako natauhan. Tumakbo ako. Hindi ko na alam kung saan ako dadaan. Basta takbo lang. Nadadapa ako. Dumudulas. Pero hindi ako tumigil. Paglingon ko, nakita kong ibinato ng nilalang si Romeo. Tumilapon sa di kalayuan. At pagkatapos ay wala na siyang galaw. Pagdating ko sa bahay, halos hindi ako makapagsalita. Si Romeo! Kinuha siya! Yun lang ang nasabi ko. Nagulat ang mga magulang ko. Pero inantay muna namin ang umaga bago bumalik sa lugar. Kasama ang ilang lalaki sa baryo, may dala kaming mga itak. Pagdating doon, wala na si Romeo. Ang nakita lang namin ay mga bakas ng dugo, mga nabuwal na niyog, At amoy ng nabubulok sa hangin. Wala ni anino ng katawan, parang nilamon siya ng lupa. Pagbalik ko sa bahay, nilagnat ako. Sa mga panaginip ko, nakikita ko si Romeo. Nakabitin sa taas ng puno ng niyog. Nakangiti pero walang mata. At sa likod niya, nakatayo ang mantiw. Nakatingin sa akin. Mula noon, hindi na ako dumaan sa lugar na yon. Kahit araw, iniiwasan ko na ang niyogan. Pero kahit anong iwas ko, minsan, naririnig ko pa rin ang whistle. Mahina lang, parang paalala. Ngayon, matanda na ako. Pero minsan sa gabi, nakikita ko pa rin sa malayo ang mga aninong gumagalaw sa pagitan ng mga puno. Minsan may dalawang mata na nagliliyab, nakamasid mula sa dilim. Hindi ko na alam kung totoo pa ba o bangungot lang. Pero isang bagay ang sigurado, kapag pumasok ka sa niyogan ng gabi, huwag kang maingay. Huwag kang tumingin sa mga anino. At higit sa lahat, huwag kang iihi sa ilalim ng puno ng niyog. Dahil baka may matang nagmamasid sa dilim. At kapag nagalit siya, baka ikaw naman ang ilagay sa tuktok ng niyog. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.